Hello guys, hello everybody, everybody to the left, everybody to the right, mua mua chup chup. Welcome na naman po ang lahat sa isang vlog ng Madam Sitang kung saan nandito ako sa lugar na wala kayo, kaya iba-vlog ko na lang ito.
Welcome.
Dahil namimiss ko nga mag voice over kapag nagba-vlog ako, kaya eto na lang yung naisip ko.
To.
Ikukwento ko sa inyo kung paano ba ako kapag uwian na, kung ano ba yung mga ginagawa ko. Cellphone ba agad ang hawak ko? Siyempre, oo naman. Kaya ayan, may vlog nga.
Nga.
Ganito nga pala ang ginagawa ng Madam Sitang kapag uwian na guys. Minsan sobra-sobra na, hindi ko niisip na overtime yun kasi ang sabi ko naman, dito rin naman ako nakatira. So what? Kung libre ang overtime ko, di ba?
Na.
Napakahayahay ko nga today mga guys dahil nag-uwian na, abay ako lang mag-isa, wala sila.
Nakala.
Kalimutan ko na nga mag-vlog habang nagwawalis ako kasi yun talaga ang una kong ginawa sa video na to.
Pagkatapos
Tapos ko nga magwalis kanina, pinasok ko na yung lamesa. Eto nga pala yung lamesa na nilagay nila sa labas kanina kasi doon sila nagsesegregate. Dahil kabilin-bilinan ni Amo na talagang lagi ko daw iisipin kapag uwian is safe yung forklift na to.
dahil
Kasi pag nasira, mabasa ng ulan, baka ikaltas pa sa sweldo ko. Ay, nako.
at kung bakit
Bakit pa atras yung forklift? Kasi ang sabi ni Amo, dyan daw sa puwitan yung palaging delikado. Ewan ko kung totoo, nakikinig lang din naman ako.
medyo
Mahirap nga dito sa pwesto na to kasi yung may bubong, abay kakarampot lang. Kaya pag umulan ng malakas, halos wala na kaming pwesto, pero gusto ko rin kasi nga wala nang pasok. Sasabihin ni Amo, bukas na lang.
pero
Dito sa trabaho ko, kahit mainit, parang gusto ko na lang tiisin kaysa yung tag-ulan, ang hirap. Lalo na kapag malakas, wala kaming masisilungan.
at pagkatapos
Tapos ko nga doon sa forklift nila, dito naman ako sa sarili kong lamesa. Dito nga pala ako nakapwesto kanina. Yung aking mga kalat dito ay kukonti lang kasi alam nyo kung bakit. Ang style ko kasi, halimbawa nagsesegregate ako, isang electric pan or isang bagay dyan, tinatapos ko talaga, tapos yung basura, tinatapon ko din agad. Ewan sa kanila, hindi ko type ang style nila.
palibhasa
Sa iba daw talaga kasi ang babae kaysa sa lalaki. Hmm, buti na lang talaga, babae pa pala ang tingin nila sa akin dito.
ako
Kasi sa sarili ko, parang ang tingin ko kargador sa barko. Ay nako, buti na lang talaga ma'am or madam pa rin ang tawag niyo sa akin dito.
to
Sabi nga ni Amo, iba daw talaga pag may babae sa trabaho. Yun nga lang, yung papel ko, tagalinis nung kalat nila pagtapos na yung trabaho.
ganto
Ito naman talaga ang tama, diba? Para kinabukasan kung mag-uumpisa ka sa trabaho, ang linis, ang sarap sa pakiramdam.
unam
Ako ang natutunan to sa Pilipinas dahil walong taon din ako nagpabrika doon sa paggawaan ng tabako. ten minutes before time, maglilinis na kami. Pero dito na iba kasi nga minsan overtime. Overtime na paglilinis hanggang gabi. Kapag nasiguro ko na nga na okay na lahat doon sa loob, dito naman ako sa labas.
at gabi
Babalikan ko yung mga nakakalimutan ko, pero alam nyo ba, pagkatapos nito, ang dami ko pa rin talagang nakalimutan. Ang pinakahuli ko ngang dadaanan, etong basurahan, kasi eto na rin yung oras na pwede na ulit akong magkalkal.
at tan
Kasi nga tapos na yung oras, walang sasaway sa akin, anong ginagawa mo dyan? Pero ngayong araw, eto nga, eto yung kalagayan ng basurahan, napakabait, napakahayahay lang.
pero
Kinabukasan, alam nyo, punong-puno na naman kita nga ako ni Amo dito, sasawayin niya talaga ako kasi oras na ng pahinga, bakit nandito pa?
kung makikita
Yung sa akin lang naman kasi kung pwede namang gawin ngayon, bakit aantayin ko pa yung kinabukasan, ako rin naman ang gagawa.
Diba?
Bukas nga dito ako didiretso ng umaga dahil eto yung gagawin ko. Tatanggalin ko yung box at yung laman itatapon. Alam nyo ba guys, juice yan!